Sa isang impormasyong inilabas ni John Hollinger ng The Athletic, sinabi niya na naging interesado si LeBron James na sumali sa Dallas Mavericks bago niya tanggapin ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers. Ayon kay John Hollinger, ay naakit raw itong si LeBron sapagkat pwede niyang makasama doon sina Anthony Davis at Kyrie Irving, mga former teammate niya. At syempre, nandun pa si Cooper Flagg. Kahit na hindi pa nga nakakalaro itong Dallas Mavericks sa ngayon ay marami na ang nagtitiwala sa kanilang kakayahan bilang next title contender na team. Pero ayon pa mismo kay John Hollinger, hindi raw ito itinuloy ni LeBron sapagkat mas matimbang sa kanya ang natitirang 52 player option niya sa Los Angeles Lakers. Kapag tinanggihan niya ang kanyang player option at doon siya pumirma sa Dallas Mavericks ay mayroon lamang siyang 14 million. Yan po ang minimum sa non-taxpayer MLE. Napakababa kumpara sa 52 million na kanyang sasahurin sa Lakers sa isang season. Sa bagay, hindi naman siya pinahalagahan sa Los Angeles Lakers. Sa ngayon, nararapat lamang na humanap siya ng mas malakas na team. Pero sa ngayon ang Lakers ay nagpapalakas na. Pero nasa kay LeBron na yan kung ano ang kanyang gagawin sa susunod na career niya sa NBA. Matunog naman sa ngayon ang mga rumors, ang mga chismis sa loob ng NBA galing mismo sa mga NBA insider na mukhang heto na ang panghuling season ni LeBron sa liga. Tinanggihan naman ni David Jones Garcia ang offer sa kanya ng Olympiacos sa Europa. 3-year deal po ang offer na ito at paniguradong malaki ang kanyang matatanggap na bayad. Gumagawa ng ingay sa ngayon itong si David Jones Garcia. Naging undrafted siya sa 2024 NBA Draft at ngayon siya ay pumipirma ng mga two-way contract pero hindi pa siya nakakalaro ng isang laban sa NBA. Palipat-lipat siya, two-way contract sa G League at ngayon sa Summer League ay gumagawa siya ng ingay, mga idol. Sa All California Summer League, siya ay nag-a-average ng 22 points, 5 rebounds, 2 assists and 1 steals per game. Meron din po siyang 47% na shooting sa 3-point line. Kaya sa puntong ito ay hindi na ako nasosorpresa kung bakit nagpakita ng interest ang Olympiacos sa kanya. Ngayon pa man ay tinanggihan iyon ni David Jones Garcia at mas pipiliin niya na maabot ang kanyang pinapangarap na makalaro someday sa mismong NBA. Sa ibang balita naman, naging matimbang pa rin po ang pamilya para kay Chris Paul sa kanyang pagpili sa kanyang pag-reunion sa LA Clippers. Kahit na hindi man garantisado na magkakaroon siya ng mahabang minuto doon sa LA Clippers considering na marami ng mga gwardya, okay lang po yon kay Chris Paul. Kahit papano ay mapapalapit siya sa kanyang pamilya at paniguradong siya bibigyan din naman ng exposure kahit na hindi man siya Gawing starting point guard, basta malapit lang siya sa kanyang pamilya at makakalaro din naman siya kahit papano. Okay lang yun para sa kanya.